Hi guys! For today's video, abay sinipag na naman ang person, magluluto tayo ng uh, karneng manok na naman ulit na hindi ko alam kung anong tawag sa luto na to, basta. Uh, para siyang adobo, pero lalagyan ko siya ng carrots at patatas. So yan, hinugasan ko na yung manok and tapos na siyang hugasan. Nilagyan ko na nga pala yan ng kalamansi. Parang binabad ko siya sa kalamansi. Pagkatapos ay binalatan ko na yung tatlong patatas and uh, dalawang carrots yung aking ihalo. Hiniwa ko lang yung patatas ng uh, cubes na hindi naman gaanong malaki, hindi rin gaanong maliit, sakto lang. And sunod ko namang binalatan yung carrots. Ayan. Uh, hiniwa ko rin siya ng katamtaman lang din na kalaki. Ganun lang. Ayun, may background na naman ako. Yung aso namin, ang ingay-ingay. Kung hindi man yung mga uh, sasakyan na dadaan, kasi nandito ako sa sala nag-voice over. Ayan yung mga aso ko. Ah, uh, sunod ko namang ginayat yung mga bawang, sibuyas, at luya, ganun. Uh, kailangan prepare na lahat bago ka mag-start magluto para tuloy-tuloy na lang yung paghalo-halo ng mga rekado. Diba? So, medyo masipag tayo ngayon. So, ayan, isinalang ko na nga yung kawali. Binuksan ko na yung kalan. And pagkat nung nainit na yung kawali, nilagyan ko na siya ng mantika. And nung uminit na rin yung mantika, hindi yung ulo ko ha, nilagay ko na rin yung mga bawang, sibuyas, luya, ganon. At pagkatapos, halu-haluin lang natin. Antayin natin magkulay brown yung mga rekado bago natin ilagay yung manok. Ay, naglagay nga pala ako ng chicken cubes muna dyan. Ayan, para malasang malasa. Mm. Ayan, meron na namang dumaan na motor, my gosh. So, ayan, nilagay ko na yung karneng manok and halu-haluin lang natin. Diyos ko po, ang ingay nila.
Hmm. Tapos nilagyan ko na rin siya ng toyo. Ayan. Medyo maputla, kaya nilagyan natin ulit ng, dinagdagan natin ng toyo. Mm-hmm. And lalagyan din natin ng suka. A small amount lang ng suka. Nilagyan ko nga pala din yan ng uh, paminta na powder. So, tinakpan ko na siya. Hindi nyo na nakita kasi ano, medyo nabisa ko dahil may tumawag sa phone ko. So, ayan, luto na siya. Tinikman ko na siya. Okay naman ang lasa. Masarap naman sa panlasa ko. Kaya, hmm, ayan, luto na siya. And nililipat na natin siya sa lagayan. So, kain na tayo. Bye!